Yo, what's up? Magandang umaga mga ka-painters. Welcome to my YouTube channel, Gary Konstrak TV mga ka-painters. Meron lang po tayong problemang gagawin dito sa unit na ginagawa namin mga ka-painters kasi yung mga dating gumawa ay nagkaroon ng problema yung kanilang ginagawa. Ayan mga ka-painters, nakita nyo naman. Ayan. Nagtuklapan yung pintura mga ka-painters. Nakita nyo. Kaya gagawa natin siya ng remedyo mga ka-painters kasi meron ng uupa dito sa apartment ni Ma'am Raisa. Dito rin sa kabila mga ka-painters. Meron din yung problema. Pero dito, konti lang. Ito lang. Yan lang mga ka-painters ang problema niya hanggang doon. But ito, kulay puti lang. Sa kabila kasi may kulay. Kaya medyo mahirap-hirap. Sa mga hindi pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, please subscribe Gary Konstrak TV. Para update kayo sa mga bagong video ko na nilalabas about painting works, basic knowledge and construction technique. Ngayon mga ka-painters, aakyat tayo sa taas para kunin yung mga materyales na kailangan natin doon sa problemang gagawin natin mga ka-painters. Siyempre, kailangan natin ng flat latex. Flat latex. Skim coat mga ka-painters. Ito yung mga gamitin natin doon. Pero bago ang lahat mga ka-painters, siyempre, tutuklapin muna natin itong mga lumobo.
Ito po mga ka-painters, nakita nyo naman na hindi kumapit yung skim coat na ginamit nila mga ka-painters. Wala naman siyang bakat na pinasukan siya ng tubig. Siguro lang talagang mahina lang yung ginamit ng skim coat dito mga ka-painters. Kaya payo ko lang sa mga gagamit ng skim coat sa kanilang mga bahay, sa mga projects. Piliin nyo po yung magandang klase ng skim coat mga ka-painters, kasi para hindi kayo paulit-ulit ang trabaho. Makakamura nga kayo sa materyales, pero naman tatagain naman kayo dyan mga ka-painters ng paulit-ulit na trabaho. Mas malaki ang magiging gastos nyo mga ka-painters kapag paulit-ulit. Ito po mga ka-painters, natapos na natin siyang bakbakin. Ayun, medyo mahaba po pala dito sa kwarto na to. Mahaba yung masilyahan natin mga ka-painters. Pero okay lang. Goods naman pag tayo ang gumawa mga ka-painters. Ito mga ka-painters, meron akong bagong natuklasan na waterproofing. Itong gawa ng Buildrite mga ka-painters. Itong Plexor negative side Flexible Cementitious Waterproofing Membrane. Ang ibig sabihin ng negative side mga ka-painters, ito'y pwede natin ipahid sa loob ng bahay, sa wall. Pwede po siyang ipahid dun para magkaroon ng waterproofing sa ating interior na wall mga ka-painters. Meron tayo sa labas, meron din tayo sa loob, kaya ito ang ginagamit sa mga hindi natin akalain na pwede natin lagyan ng waterproofing. Yung mga wall natin, pag hindi kinaya yung waterproofing sa labas, ito po ang gamitin natin na pang waterproofing sa loob ng ating mga wall mga ka-painters. Itong Buildrite Construction Chemicals Plexor mga ka-painters. Ito mga ka-painters yung laman niya. Powder saka liquid. Isang part A saka isang part B mga ka-painters. Bali ang paghahalo nito mga ka-painters, 1:1. Kung gaano karami ang nilagay nyo na liquid, ganoon din karami ang powder mga ka-painters. Ganun lang po ang paghahalo ng Plexor Cementitious Waterproofing mga ka-painters. Ito mga ka-painters, pinaghalo na natin yung part A saka part B. Ito sa malinis na lagayan. Haluin na lang natin siya ng mabuti. Hanggang sa ma-dissolve yung powder mga ka-painters. Konti lang naman yung nalagyan natin, kaya konti lang yung hinalo natin na pang waterproofing sa loob.
Ito na mga ka-painters, okay na po. Ito na mga ka-painters, ipapahid na natin. Nagamit lang tayo ng paintbrush ng Ditress sa pagpahid dito sa ating lalagyan ng waterproofing mga ka-painters. Ito mga ka-painters, nalagyan ko na siya ng waterproofing ng Buildrite. Naka 2 coat po tayo dyan mga ka-painters. Pati dito sa kabila. Kabila meron na rin. Try natin siyang tuyo. Tapos lagyan natin ng masilya natin siya ng skim coat. Ngayon mga ka-painters, magmamasilya tayo ng skim coat.
Ito mga ka-painters, tatapos tayo magmasilya, di ba kanina? Tapos pagtapos ko ng magmasilya, niliha ko na yung pagkatuyo, tapos primer. Tapos kinulayan ko na. Yun po yung ginawa ko. Hindi ko na na-videoan kanina. Pero ito po yung kinalabasan mga ka-painters. Yun. Nilagyan ko po siya ng design. Nakikita niyo po mga painters, yan na po yung design niya. Okay na po, wala na po yung crack kanina mga ka-painters. Wala na po siya. Tayo sa kabila mga ka-painters.
Yun oh, meron na rin design mga ka-painters. Natapos na rin natin yan. Diba? Okay na okay na. Wala na rin yung crack. Yun. Satisfied customer mga ka-painters. Maraming maraming salamat mga ka-painters.